Ipinamahagi ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas ang ikalawang batch ng mga Multipurpose Response Vehicles o M R V na may kabuuang bilang na isandaan at walumpu't anim sa mga barangay recipients mula sa iba't ibang local government units sa lalawigan nitong ikawalo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput apat sa Marble Terrace Provincial Capitol Complex sa lungsod ng Batangas. Nanguna sa turnover ceremony si Batangas Governor Hermilando Mandanas, kasama sina Vice Governor Mark Leviste, mga board members ng Sangguniang Panlalawigan at mga kinatawan ng mga lokal na pamahalaan na siyang tumanggap ng mga nasabing sasakyan. Sa pangunguna ng Provincial Assistance for Community Development Office, naisaayos sa mga kaukulang mga dokumento upang opisyal na maipamahagi ang mga nasabing M R Vs na inaasahang magiging pangunahing workhorses sa mga pamayanan, lalo na sa usapin ng transportasyon. Sa mensaheng ipinabot ni Governor Mandanas,
Ay tunay na pinipilit natin na mabigyan ng mga sasakyan na tinatawag nating multipurpose vehicle na ito ay hindi lamang maaaring paghatid pag mayroong sakuna, kundi ganun din pag mayroong may sakit at sa pang-araw-araw na paggamit ng mga naglilingkod sa ating barangay.
dagdag pa ng gobernador, ito ay naisakatuparan sa pagtutulungan ng gobernador, Sangguniang Panlalawigan at iba pang mga naglilingkod sa pamahalaang panlalawigan. Nagbigay naman ng mensahe ng pasasalamat ang kinatawan ng mga M R V recipients na si Barangay Captain Rodolfo M. Sara ng Barangay Sampaguita, Lipa City, na sinabing napakalaking tulong ang dala ng mga nasabing mga sasakyan sapagkat bukod sa pagtugon sa mga emergency, maisasagawa din ito ang pagpapaabot ng serbisyo sa mga kanayunan at mabilis na makatutugon sa iba pang mga pangangailangan ng barangay. Dagdag pa dito ang isang mensahe mula kay Barangay Captain Fortune Noble Kauntay ng Barangay Zone seven, Taal, Batangas.
Yes, uh, magandang magandang hapon po. Ang aming pong pasasalamat po kay Governor, ang ama ng aming uh, Batangas po. Maraming salamat po sa pinagkaloob po ninyo sa amin sa Zone seven, Bor- uh, Poblacion, Barangay Zone seven, Taal, Batangas.
Ang nasabing karagdagang mga M R V units ay magdadagdag ng kakayahan sa mga lokal na pamahalaan at mga barangay na agarang tumugon sa mga kalamidad at sakuna sa kanilang mga nasasakupan. Taglay ng nasabing mga M R V ang kagamitan para sa rescue, medical and community evacuations at radio communications na magagamit para sa pakikipag-ugnayan sa mga kinauukulan para sa maayos na pagtugon sa mga panahon ng emergency. At ako si Froilan Salcedo Junior, nag-uulat para sa Balitang Kapitolyo.